Good morning mga kaibon at mga kalapatids. Ayan ang ating si Mia, oh. Ah, gustong gusto na lumabas kaagad. Oh. Oh, labas na labas na si Mia, oh. Ah, atat na atat na lumabas. Ayan pa yung iba natin. At may good news ako sa inyo. Ayan, oh, may itlog na, oh. May itlog na. Sina Grizzle at uh, Norman. Ayan, ang good news. Ang itlog. Pero mga kalapati, ha. Magdidilig muna tayo bago ako mag, ano, bago kayo pakawalan. Tatapusin ko na yung pagdidilig, ha. Bago kayo pakawalan. Mia, sandali lang. Hintay ka lang. Ano naman yung lalabas, ano? Mia, sandali lang. Mia, sandali. Yan ang good news. Ah, yan ang good news, guys. Kanilang itlog ng ating kalapate. Mia, labas na. Atat eh. O, ikaw. Kayong dalawa, labas na. Labas na sila yung dalawa.
Ah, init. Summer na, summer na. Eto guys, so, nanguha ulit ako ng oregano para sa ating uh, mga lovebirds. Ay, nalaglag. Ito oh. Nauubos na nila to eh. Yung ganito karaming ano, uh, oregano, kaya na nila ubusin. Pati yung tangkay, kinakain nila. Inuubos nila. Yan. Oh, ito na yung paborito nyo. Oregano. Yan, ubusin nyo ha. Sarap yan. Ayan na guys, si uh, Mia. Ayan si Mia. Hi Mia! Ayan na yung ating mga kalapate, nagsisikain na. Kumain ka na kumain ano, uh, Grisel, at ikaw ay nangitlog. At sigurado nangihina ka pa.
Ayun guys, yung kulungan nila, oh, may itlog. Ayun, oh. Oh. Susum natin. Oh, yun, oh. May itlog ang kanilang kulungan. Yun nga ang senyales na sila ay mag magkakaroon na ng itlog. Yung nakaraan natin video. Ayan, oh. Nag-ipon kasi sila ng nesting materials. Ayun yung ano natin, walis. Inilapit ko na para hindi nahirapan si Norman sa paghahakot. So, ayan po ang itlog ng ating uh, kalapate. Yan ang good news natin sa ating mga nanonood sa ating video, sa ating YouTube channel na Kuya Marios T V seven five eight, a variety content. Itong si Kalaputi, ma mukhang mag-aano na rin sila dahil naghahakot na rin niya ng ano eh, ng walis. Kahapon nakita ko naghahakot na siya ng walis tingting at na inilalagay niya dyan sa kulungan nila ni ano, ni Whistler. Ayan, at binalikan na ni Grizzler ang kanyang itlog. At mukhang maglilimlim na uli siya. Ah, kumain muna siya bago bumalik sa kanyang kulungan at maglilimlim na, ya na yata uli. Ayan, si Whistler. Ah, si Whistler. Si Grisel.
Shout out to Inay Merly and Kameses. Ayan, madadagdagan na po ang ating mga kalapate. Kung sila ay lima at magi- ngayon ay magiging anim na sila. Sana uh, fertile ang itlog ng, ng ating mga kalapate na ito para tuloy silang dumami. Uh, nakatulong yung paglabas-labas nila para mapabilis ang pag-iitlog nila. Yun ang kasi ang payo ng bayaw ko na kailangan daw nakakalabas sila para mapabilis ang pag-iitlog nila. Yung nakakagala sila dito sa rooftop. Malaya silang nakakagala. At ayan nga guys, uh, si Norman ay namamarako na naman. Ayan oh. Binabakuran na naman si Whistler. Oh. Binabantayan siya ni Kalaputi. Itong si Kalaputi ay binabantayan si Whistler. Ayan si Norman na nag-iisa at ang kanyang partner, ayun ang kanyang partner, si Grizel. At uh, lilimliman na ang kanyang itlog. Ayan.
Bibilangin natin ang uh, days kung, uh, kung, kung ilang days ba bago mapisa ang itlog ng ating uh, kalapate. Yan. Tama nga yung sabi ng iba. Pag nag-alaga ka ng kalapate, tatandaan mo yung mga development ng mga kalapate mo. Lalo pag nangitlog sila, tatandaan mo yung time o araw na nangitlog para alam mo kung, kung ilan days bago mapisa ang mga itlog nila. Ito, hindi mga isa lang namang itlog niya eh. <laughs> Pero sana mangitlog din si, ano, si Whistler. Kasi itong si Norman, nadali niya si Whistler eh. Yan si Norman. Norman! Ah, Norman! Hindi na kaya sila lalayo kapag pinakawalan ko mga yan? Ito si uh, Mia. Ayan si Mia, oh, kumakain. Kumakain sa may paso. Mia? Mia, anong gagawa mo dyan? Oh, malapit-lapit ka nang ma, ano, makalipad, Mia. Huwag ka mag-alala. Oh guys, hanggang dito na lang tayo. Tatapusin ko na ang ating video. At maraming salamat po sa inyong panonood. At yan po ang ating good news sa inyong lahat, ang pangingitlog ni Grizzle. Salamat po sa panonood nyo. Sana po ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!